Kaya pa?
Kylie Padilla inakyat ang Mount Pulag at napaka-brave at kinaya niya ito. Nagbabalik na nga siya sa kanyang hiking era at mahilig siya sa mga ganitong activities mula noon pa. May kasama nga siyang grupo dito at kasama rin ang kanyang isang pinsan na umalalay sa kanya para sa pag-aakyat dito sa Pulag.
Kaya pa? Woo!
Sa isang monster jeep nga sila sumakay at medyo nakakatakot ito lalo na ang view na napakataas at katabi na nila ang mga ulap. Iba din ang level ng braveness nitong si Kylie at talagang palaban.
So, kakatapos lang ng orientation namin, sasakay na daw kami sa Monster Jeep? Monster Jeep? Monster Truck? Monster Truck!
Monster Jeep.
Monster Jeep. So, mag-unload na kami ng gamit, guys.
Ang bigat din ng dalahin ni Kylie pero kinaya, malakas talaga siya, very independent woman. Sabi nga niya, siya raw ay nagkaroon ng anxiety bago umalis pero masaya siya na tumuloy dito. Hindi nga makoconquer ang fear kung hindi mo susubukan. Kasya sila isang grupo dito sa ibabaw ng jeep at ang kanilang mga gamit ay nasa loob. Dagdag thrill din ito sa mga hikers para matanaw din ang view mula sa tuktok kaso maulap ang kanilang pagpunta rito. Sabi ni Kylie sa kanyang caption, "Thank you Insan Kevin Padilla for inviting to your climb with your friends. You guys accepted me so easily. I had so much fun. Prepping for Pulag was easy because I completed my wish list with Columbia Sportswear. I found everything I needed and their Omni Heat is unmatched."
And thank you to Ate Lira of Matahom Escapade for taking care of us. Your team is amazing. We felt taken care of and like a family agad. To our next nature escapade.
Oh. Look at that. Look at it.
Kinuwento nga ni Kylie noon nang siya ay kinasal, ang honeymoon ay climbing a mountain. Iba ang saya kapag umakyat ng bundok, lalo pag narating mo ang tuktok.
Wow.
May mga seminar din bago umakyat ng Mount Pulag. Ito nga ay kasama sa hiking tour na kinuha nila. At ang mga listahan na dapat nilang dalhin ay may roon silang kopya. Tutok rin si Kylie sa pakikinig dito sa seminar.
Nakakatanggal daw ng ganda ko.
Grabe nga maulap nang narating nila ang summit at tuktok ng Mount Pulag. Hindi nga nila na-enjoy ang view at sabi ng netizens, hindi sulit ang pagod dahil masyadong cloudy sa Pulag. Paswertihan nga ang pag-akyat dito. Sabi ni Kylie, "This whole experience was surreal and out of this world. Pulag truly is the playground of the gods. Thank you, Matahom, for such an amazing experience. Your whole team made us feel just like family, supported us when needed, but made us laugh more than we should have.
Malupit talaga ang gear nyo, Columbia. My shoes did not get wet inside until 7 hours into the hike, but I still did not feel the cold in my feet. There was a time in the hike that I did not have any fleece on because my Omni Heat was working on my body. For someone na madaling lamigin, sobrang thank you. Insan Kevin, salamat sa pag-alalay, salamat sa magandang experience. And everyone on our team, thank you, lahat kayo masaya kasama. Sana maulit-ulit. I'm so happy natuloy ako. Medyo in-anxiety ako bago umalis, but life is about doing things you are afraid of and putting yourself out there.
Mag-hike talaga. Mahilig ako mag-climb. When I got married, my honeymoon was climbing a mountain.
That is when the healing happens.
So, sobrang excited akong akyatin yung Pulag.
Thank you, life.
We're going now tonight. Binigyan kami ng listahan kung ano dapat ipack namin.
Sabi ng netizens, same experience, di ko masabing worth yung pagod kasi wala kaming nakita. Kasi sobrang fog at maulan, maputik. Kaya cry na lang pag-uwi. Kaya sana soon makabalik din.
Proper planning and preparation is necessary, not